Yan, chicken curry po, lulutuin natin. Mapalo na.
Pinarangan ko nga yung likod. Dito naman sa harap pumunta yung yung...
Hindi ka mo masunog yan.
Alin?
Yung kahon mo.
Hindi ko na ang galit.
Gagayat po, nagagayat. Para sa lulutuin. Chicken curry. Titirahin ang aking uh, pinsan. Tulong ko. Pumasok rin ba yung anak mo nandyan?
Ah, nandun.
Oo, nangihingi si... Nangihingi nga kanina. <laughs> Mamaya pagka ano. Iba-iba kulay niyan ha.
Ano ibigay ko tuloy ko?
Maganda kaya yun.
Hmm. Ilan daw? thirty-six lahat.
Oo.
Plus absent. Ay, kasama na absent ano.
Kasama na absent dun.
Paggawin na natin. Bali, ilan itong payong lang?
thirty-nine.
thirty-nine.
Kuha na ng tatlo.
Hindi, dalawa lang.
Sige, kuha na dalawa. Tapos yung kapote kasi iwan pa yun. forty-two lahat yan kasama yung kapote. Gayat-gayat muna ha. Diyan muna kayo. Parang naka-live. Chicken curry po ang ating menu ha. Ilang minutes na ba ako? two minutes pa lang. Gagayat po muna ako ng gulay. Ay, ng ano, bawang sa sibuyas.
Ayos na yun.
He! Ang laking aso niya kanino yan?
Yan lang, tatay. Anak ni Brown yun.
Ang aso. Bata pa ano?
Hmm.
Ah, ano ka na? Kumain ka na?
Ha? Oo.
Baka ako'y pala ililipat na naman dito sa taas. Ano? Bawal na raw magpapasok doon eh. Sibuyas.
Oh, ganito kayo mga ano eh.
Mga sinungaling.
Bakit?
Pinapakit daw kami.
Oh, tapos,
Lang, wala nga dito sir.
nagtuturo yata sa sila sir sa grade six na ano eh.
Hmm.
Nang, ha?
Hindi na, hindi pa na rin eh. Ano? Hindi, hindi pa na.
Ay, hindi pa rin. Baka kumakain sila.
Hmm.
Ay, hindi ba kayo kasali sa ano?
Ano?
Oo.
Ano yan? Grade, grade three lang?
Ay, hindi kayo kasali? Ano kasali ka dyan?
Tatalino raw sa matya kaya hindi sinabi.
Hindi, not yun, not.
Anat?
Yung, yung exam na paano?
Oo, akala ko, akala ko mat eh.
Pa-shade. Mahirap yun. Mahirap yun yun, not. Ba't di ka pumasok kapag sir?
Nalate eh.
Okay naman, bakit alas otso ka dumating ah.
Pumupunta ba yan si Tito ng Timo sa ano? Ispan? Yan.
Hindi nga talaga alaga ng baka niyo.
Oh, siya, siya kanya pinano ni Jerwin eh.
Oo.
Eh, sa kanya, tumaba nga yung baka ni Jerwin ngayon sa kanya eh.
Bumaba ba?
Oo. Saka doon, wala nang pagsusugahan sa radar.
Kaya nga.
Tuyo na, kasi yung baka nga ni Boyet oh.
Kinakota na yata nila ng ano yan.
Hmm.
Ang baga ko. Kaya ako.
Archie, ba't nandito ka sa labas?
Tapos na kami.
Ikaw bumbul roko ka.
Pinasayang sila eh. Bibili sila eh.
Ano sabi yun?
Oh.
Ah, nakasando ka ng Archie Boy ah. Malang-mahala ka talaga sa tatay mo ha.
Nasa school eh, nakapambahay.
Saan ka may, saan ka maglalaro basketball?
Dapat pag nasa school. Ayan, ayan.
Naka-uniform.
Tawag ka na ng ma'am mo.
Ayan, ito po sir, oh. Ayan.
Pasok na doon.
Wala, sir. Sa asa po kaya, ma'am? Hindi nag-reply, sir.
Ha?
Kahapon, binaba ko sa bahay niya. Wala po doon.
Baka nasa S R P.
Hindi, sila, kaso dalawa na kami ni Raymond nagchat-chat, sir. Hindi nagre-reply.
Hindi pa, yung perno ko, pero meron nga yung ano, O I C, tutulungan mo kay Ma'am Nueva.
Kuha ka ano nga dun. May tanggano bang maliit dun?
Ah, kay Ma'am Buena.
Yun nga, sir. Pag-aatid ko po kay Carla, diretso na ako.
Dito kay Manny mo.
Judith po kasi yun, kahapon po, sir. Sabi ko, wala po ang ma'am. Hindi nagre-reply. Kaya sabi niya, chicken curry, sir.
Ano lulutuin mo?
Kanin po. Tapos ito, sir, yung payong, payong pamimigay din. Tapos yung kapote, iwan na lang po sa, sa atin.
Yung mga absent dyan, nung wala.
Gawa ng,
Eh.
Oh, sa tag-ulan na gagamitin.
sakto na yun sa bata sa lahat ng kanin. Yung kapote lang sa, sa sino absent.
Buti na lang at kay bina, binalikan ulit ng yung ano, ano.
Noong nakaraan, sir, paka, ay, wala pala kayo sir.
Wala ko.
Wala pala.
Wala yan siya dito nung nakaraan eh. Nagpa-feeding na ako nung nakaraan.
Pati ulit siya nung nakaraan, sir. So, ano naman? Sopas ba yung niluto natin?
Ah.
Mga recess lang sakit.
Kailan, sir, po akit ang ano, magbibigay ng ah, bukas
Bukas.
Jack, pahinga ka na nga yung ano.
po.
Ang sa grade six.
Ah, grade six.
Eh baka nga wala akong tinatanungan namin kay Ma'am kasi baka sarawang kami ni Ma'am Buena.
Ah, kay sir, kay, magbibigay, sir.
Rawang ay makatog. Oh, kami ang inassign eh.
Hmm. Ano ba, may, may yelo na po kami dinala.
Ilan?
Dalawa.
Saksak mo to.
Madadalawa dapat.
Ang laki naman yan. Wala bang maliit dyan?
Hindi mo naman inano kahapon yung dalawa, iniwanan mo lang.
Saksak mo.
Sabi ko, Kuya Jake, ikaw na ba ang sabihin mo? Meron siya wala nang pangalan.
Huwag na yan, balik na yan doon. Ang laki niyan. Ay, paglalagyan din ng manok, pwede yan.
Nagbayad ba kayo kahapon?
Iwan mo lang dito.
Hindi ba kayo nagbigay kahapon, sir?
Hindi ko alam.
Hindi ko nga din alam. Ay, no, nagbayad pala, Sir Teddy. Yan lang dalawa, sir, wala.
Sanay sa ganyan lutuin. Adobo at saka ano lang alam ko. Uh,
Lechon lang alam niya lutuin.
uh, lechon saka adobo. Saka ano, tawag doon, yung Bicol Express. Pero yung ganyan, hindi ako sanay. Kaya pinsan ko na ganyan.
Aga taxi! Ano po, bola?
Chicken curry. Ayan. Lalang na. Niluto na yung dalawang kanin ng kaldero. Para sa mga bata. Hinalo-halo. Tinubigan na. Ayan na. Pag kumulot ang usok niyan, pwede na yan. Ah, pag kumulot ang, oh, pag kumulot, pwede na.
Pag mo na, kumulot.
Yan na ganyan.
Tapos ito po yung mga payong na ipamimigay natin sa kanila.
Tignan mo kasi,
Tapos ito yung may binili rin pa akong ano, sa tubig. Ayan. Para hindi nakakahiya sa kanila.
Ano kaya? Ano?
Para may pagkain na may panulak pa. Ayan.
Baka sabi na naman ni Joe, wala ba? Wala nung sinabi niya, di ba?
Sabi ng iPhone.
Baka, baka bibili.
Bidilig yung isa. Ayun.
Ano?
Didilig ng mga halaman nila. Ang dami po nilang tanim dito. Tanim ng pinsan ko. Ayan. Mga yung siling pare ko tawagin. Bell pepper ba? Tapos talong.
So, sahod mo nga, ano, tubig doon ka dyan dyan. Kuha mo. Baka matapon yung ano.
Tek, tek, tek.
May mga tanim sila. May mga patola din. Ayan.
Lita, pahingi, pahingi daw pa ko ng May halaman alit, tinatagakan mo lang.
Ito yung likod nila, linis na. Linis na nung likod ah. Ikaw ba naglinis kanina?
Marami lang ang dahon na laglag.
Ha?
Marami lang dahon na laglag.
Yan yung likod ng school nila. Tapos ito yung likod, bundok na yan, oh. Ayan. Uh, so,
Gage. Natapakan mo ulit.
Yun, ayun pa dyan. Yung talong yun. Ayun, nagtaas.
maya maya, magkakainan na. Mamigay na tayo ng payong.
Alit ng isa oh!
Yung pong tubig nila dito, galing bukal po yan. Napakalamig po. Pwede mo dumirekta ng inom.
Ano to, Kuya Jake?
Doon pa po galing yung ba, sa, ano, sa taas na yun. Doon, sa kabila, sa bundok.
Chicken curry powder.
Ano daw?
Yung hose na yan, oh. Papunta yan doon sa bundok, galing sa bundok, pababa rito sa school yung tubig.
Green ba yan, Kuya Jake?
Kasi wala rin po silang kuryente rito.
Green? Eh, bakit yung nabibili namin dyan sa...
Ayan, pababasahin kayo.
Ayan, luto na po. Kaya halo na lang yung ano, patatas sa carrots niya, no.
Ang galing ni Junior ng anak mo ah. Ang bilis ah. <laughs>
Yan po yung ating uh, chicken curry pang ulam ng mga bata. Ito na po yung ano, dalawang kanin.
Akyat dyan.
Sir, tinitignan niya lang yung pagluto ko daw, sir, ng chicken curry.
Dapat naririyan. Akyat.
Hello, akat na.